The motive power for progress dwells in a combination of elements provided by the leaders of a nation and her people.
Mula sa mga ukit sa bato, sa mga kasulatang sinunog, hanggang sa mga artikulong binubura ngayon, iisa ang aral na kasaysayan. Ang wika na nagliligtas ay siya ring wika na pinapatay.
Kung gusto mo ng buong katotohanan, gamitin mo ang sariling wika ng mga tao. Ilocano ka, iha, di ba?
Ah, opo, ma'am.
Uy, tol!
Kala ko ba si Tita susundo sa akin?
Ayun nga. Eh, nakatulog kaya ako na lang dumating dito.
Nalaka lang nga maawatan ti Daddy no amom ti kumpisaan.
Sabi ni Nay, para makilala mo ang sarili mo, kailangan mo muna kilalanin ang wika mo.
Sa nakikinig nito, naga, kung agsaw ka matay ka. Ngem uray won ti sao, adda lato ti makaktakhen no kagay.
Ah, Jana, pakinggan mo nga to.
Saan ko kaya nga mapasamak, kenka ti mapasamak kanyak idi.
Ah, kailangan ko ng buong translation.
Ano naman to? Para saan?
Sa nakikinig nito, naga, kung agsaw ka matay ka. Ngem uray won ti sao.
Ah, yan. Ah, wala yung halaga. Huwag mo na pag-isipan yan.
Totoo ba?
Oo, wala yung halaga kung ano-ano ang pinagsasabi dyan eh.
Uy, saan ka pupunta?
Zara, sabi ni Keanu, aalis ka na raw bukas papuntang Manila.
Ah, opo, auntie, bukas na.
Grabe no, ang sipag at saka ang tapang mo sa pag-aaral mo. Kasi kung kami yan, hindi namin kaya. Hindi dahil sa ayaw namin, pero alam mo naman ang sitwasyon natin, masyadong lantad. Lalo na kapag gobyerno ang nakialam, lalo na dito sa Ilocos.
Kaya nga, may mga bagay na mas mabuting hindi na lang sinasabi.
Pero pag tahimik ka lang, wala nang matitirang katotohanan.
Hello?
Gandang hapon po, ma'am. Kaano-ano niyo po si Zara Dalangpan?
Ah, girlfriend niya po ito. Bakit po?
Ano kasi ma'am, pasensya na po sa abala pero kinakailangan ka po dito sa Ilocos Norte Police Station dahil natagpuan namin patay ang katawan ni Ma'am Zara. Nasa proseso pa po kami ng paghahanap ng suspect, ngunit may naiwan na I D si Miss Dalangpan kung saan ikaw nga po yung nakalagay na emergency contact niya. Dagdag ko na lang rin po na nawawala po ang ibang mga posesyon ni Miss Dalangpan katulad ng kanyang cellphone, wallet at iba pang mga gamit. Ah, tanging naiwan na lang rin dito ang kanyang bag at mga damit. Ma'am, kailangan po namin malaman kung makakarating ka dito at ano po ang posibleng E T A niyo. Hello, ma'am. Nandiyan ka po ba?
Sa nakikinig nito, naga, ug agsaw ka matay ka. Ngem uray won ti sao, adala to ti makakita no kangay. Saan ko kaya mga mapasamak, kaya ingatin na mapasamak, kanyak hindi.
Hindi niya dapat yun nalaman. Bakit mo siya tinatago? Sekreto na ng pamilya natin. Nak, nakauwi na si Zara? Nak, matagal nang patay ang lola mo. Dahil sa... Nasaan na si Zara? Ang galing nun ah. Nakaka-proud naman talaga. May future journalist na tayo sa pamilya natin. Mahirap na kondisyon natin, nak. Huwag na tayo mapasama sa pakikibaka sa gobyernong yan.
Ang wika na nagliligtas ay siya ring wika na nagpapatay.